Tay, sa'yo ko iaabot, no? Galing po ito sa Canada, Tay. O, kamay mo, Tay. Bilangin mo po. Tay, ganyan. One, para makita rin ng mga kababayan natin na binibilang ko talaga, mga kababayan. Huwag nyo sanang mamasamain. Kaya po ganito yung sistema kasi gusto ni Daddy Frankie is transparent po talaga. Ayan, sa mga bago pa lang sa ating channel, mga kababayan, sa mga hindi pa nakakilala kay tatay at nanay, sila po ay mag-asawa. Parehas po silang uh, P W D na kasi si nanay hindi na po yan nakabangon, hirap na rin makaupo. Si tatay naman, paralyzed na po siya at wala po silang anak. Nag-adapt po sila, ang kanilang na-adapt ay si Ate Violi. Yung mga kababayan, ay si Lolo oh. Hmm. Nakapaglakad na pala si Lolo eh. Hello. Saan kayo punta, Lo? Saan kayo punta po? Saan po kayo punta, Lo? Ah, punta ako sa bahay nyo. Oh, nakapaglakad pala si Lolo eh. No? Si Violi po, kumusta po?
Lumubo Lingayen.
Ha?
Lumubo Lingayen sa sa amin.
Oh, kailan umalis?
Ng pagbangon.
Ah, kanina madaling araw. Kailan po balik niya?
Na ano, kaya sa amin da Lingayen.
Ah, nag-exam sa Lingayen.
Uy.
Oh. Kumain na kayo, Lo?
Hindi ni.
Hindi pa kayo kumain?
Hindi ni, wala ba ako?
Anong ulam?
May gisang kamatis.
Oh.
May gisa to.
Sino nagluto?
Pibiyoli.
Ah, very good. Ah, bago umalis si Violi, naggisa muna siya ng kamatis.
Kamatis.
Ay, masarap yon.
Oo.
So yan mga kababayan, mga kabarangay. Magandang magandang morning po sa atin lahat. Happy, happy blessed Sunday po. Mga kababayan, mga kabarangay. Muli ko pong binalikan ang nanay at tatay ni Ate Violi. Kadahilanan mga kababayan, mayroon pong uh, nagpaabot or nagbigay sa kanila ng tulong. Ayan. Saan na po bahay niyo, Lo? Ah, bakit iba na?
Papatigo na bunga.
Ha?
Papatigo sa bunga.
Nagpapagawa na? Pwede pumasok, Lo?
Oo, sige.
Sige po.
Pasok kayo.
Hmm.
Ini atau apa yan?
Po? Buti malinis na.
Malino. Ini hindi kang kamatis.
Ang gisang kamatis.
Oo.
Ay, wow, masarap. Oh.
Ibang papel. Mujay.
Yung mga bata na
Bata.
Lola, good morning.
Good morning.
Oh, si Daddy Frankie po.
Ah,
Daddy Frankie.
Kumusta, Lola?
ah, wala pero si Buka.
Kumusta kayo, La? Oh?
Si Buka lasun.
Anto man?
Timuka kalabian.
Si Buka Recabia.
Ah, umarangkada yung sakit mo kagabi.
Hmm.
Bakit po? Ano nangyari?
Ano, bata, bigla.
Buka tumuka, timu bigla.
Gabakakugit.
Oo?
Gabakakugit.
Hindi ka nakatulog.
Hmm.
Bakit? Kumusta na po kayo rito?
Amumula.
Mabuti naman.
Oh.
Oh. Upo ka, Lo. Tayo, upo ka.
Uy, okay.
Hmm. Sige. Upo ako.
Ang Frankie, sabi ba kanya?
Anto man?
Salamat lima kidya.
Sabi ba kanya?
Oh, pinasyalan ko kayo.
Hmm.
Kumusta na po si Violi?
Ay, sabi na din kayo sa sabay.
Ah, maagang umalis.
Uh,
Sabay, nguntrataray luganan.
Hmm. Apo?
Ang nguntrataray luganan ni Reka kaibara.
Jadi ngayon,
Oh.
Ingayon.
Ay, bakit may eksamen sa Lingayen?
oleh sabi ko no, no, ay wag sa babae, taga Manila, as kayo classmate niya ko no.
Sino kasama niya, oy?
Kiking tres.
Hmm.
Ay, ang mukhang umasabi mo nito, ay, birthday.
Hmm.
So, birthday ka, gawa sa ko.
Ah, birthday niyo nakaraang araw.
Oh, ay, si Bintinay, ako akla.
Ilang taon na po kayo? Ah, seventy-nine.
Oh, ay, si Marike, si Bintinay.
Mariki ni. Ay, mariki ni tanbay.
Ah, ay, ay,
Sarag to ni.
Sarap ini.
gata, ako akla.
Andila. Ha?
Oh,
Wala-wala ko.
Hindi, seventy-nine laba ni. Di mariki-riki ni.
oh, ako akla.
Ako lawla.
Oh, doon ba may Marike, katasa.
Dumamay mariki.
Oh,
Oo. Si Laki, ay ni, umbabalo laki-laki ni.
kaya pagkapaga.
Anong nang ko'y laki, umpaway lawari, ungkaraw amo di manupaway.
Mula ko kindi.
Wala kasawa lima sa maagi sa pikagawang ko'y pising.
Mm. Ang tagito.
Ah, pikirawan niyo'y pising.
Uh, tag, wakapipising sa kasal ni Yuli.
Ah, labay yo'y man mansiray pising.
Uh,
Oh, sige, masami may pising bahit, ang gano'n siya mo, pising mo so ang uh, musalan mi.
Masami sa pising.
mm,
Oh, mampakasil na laman, awa.
oh,
Oh. Masaya ako, Lola, kasi masaya ako kasi nakita ko na okay na po kayo rito ngayon.
agak pagkapis ah.
At uh, Ha?
Pialat sa Pero
Anto man?
Pira ta kayo
Ay, nahanap mo.
ko.
Nagtatanong ba't hindi pa dumating si Daddy Frankie?
Kakaili kami Daddy Frankie.
Pasensya ka na, Lola. Maraming uh, pinupuntahan si Daddy Frankie. Pero gaya ng sinabi ko, every time na pupunta ako dito sa Pangasinan at uh, may oras time, pupuntahan ko po kayo, no?
Oo.
O, pero ang pinaka-reason kung bakit ako nandito, dahil may uh, nag-message po sa inyo.
Yeah.
May nagbigay po ng uh, <coughs>
Birthday no October nineteen fifty-one.
ah, birthday nyo rin sa Okto- nung October. Hmm.
October nineteen fifty-one.
Hmm. Hmm. Eto, Lola, may nagpadala kasi sa inyo ng uh, uh, tulong pinansyal.
Fifty-seven.
Kaya ako nandito.
Ah.
Ah, sabi po niya, Daddy Frankie, pasensya na po kung ngayon lang nag-send.
Hmm.
Para po sana sa mga magulang ni Violi na ampon, yung mag-asawang paralyzed. Taga Pampanga po ako. Andito ngayon sa Winnipeg, Manitoba. Huwag niyo na lang po i-mention ang name ko. Nagbigay po siya ng uh, four thousand fifty-three, four thousand fifty-three pesos. Kaya po ako nandito para ibigay sa inyo. Actually, nakaraan pa to na ibigay, kaya lang nakalimutan ko lang nung last na nagpunta ako dito at ibinigay yung uh, allowance ni Violi.
Ah.
Kaya ako ngayon nandito. No?
Hmm.
Okay. Kuya Bal, paabot nga. <clears throat> Ayan. Ayan. Tay, sa'yo ko iaabot, no?
Buwan.
Galing po ito sa Canada, Tay. O, kamay mo, Tay. Bilangin mo po. Tay, ganyan. One, para makita rin ng mga kababayan natin na binibilang ko talaga, mga kababayan. Huwag nyo sanang mamasamain. Kaya po ganito yung sistema kasi gusto ni Daddy Frankie is transparent po talaga. So, Tay, one thousand, two, three, four thousand, four thousand fifty and three pesos.
Salamat.
Ha?
Ay, salamat po.
Salamat.
Opo.
Oo.
Yan ay pang-budget nyo daw po. No?
Oo, salamat.
Uh, kung hindi ako nagkakamali, mga kababayan, itong Winnipeg, Manitoba is from Canada. Ayan, correct me mga kababayan pag mali ako. Ayan. So, sa kababayan natin na hindi nagpa-mention, ayan, maraming maraming salamat po, kabayan.
Mahulog tayo.
Ah.
Siya bangay.
At uh, nakatulong po kayo, isa kayo, kaisa ko kayo na nakapag-abot ng tulong sa ating mga beneficiary.
Mapatay mo.
Kaya sana po, saan man kayo naroroon, ma'am, uh, mag-ingat po kayo at gabayan pa kayo ni Lord. E-bless pa kayo lalo para mas makatulong pa tayo sa ating mga kababayan. Uh, hindi na po sila nagpa-mention. Pero alam ko, mapapanood niyo po ito.
Salamat.
Kaya maraming maraming salamat po. Tay, anong masasabi mo po?
Salamat.
Mm-mm. Anong gagawin mo sa pera mo, Tay? Hawakan mo, malaglag.
Hindi na talaga gumagana yung isang kamay ni tatay, mga kababayan.
Hindi. Nag-uunggaga.
Ayan, sa mga bago pa lang sa ating channel, mga kababayan, sa mga hindi pa nakakilala kay tatay at nanay, sila po ay mag-asawa, parehas po silang uh, P W D na, kasi si nanay hindi na po yan nakabangon, hirap na rin makaupo. Si tatay naman, paralyzed na po siya at wala po silang anak. Nag-adapt po sila, ang kanilang na-adapt ay si Ate Violi. Siya naman po ay nag-aaral, kaya siya rin po ay ating tinutulungan. Kaya sa mga kababayan ko nakakapanood nito, ayan, maglalambing po ang inyong lingkod para mas makatulong pa tayo, ay pakishare po yung video na ito nang sa ganoon, mas marami pa tayong matutulungan.
Salamat. Ang tulong.
Ayan. Dahil mga kababayan, sa pamamagitan ng pag-share, pag-heart ninyo sa ating mga videos, dyan din po kami nakakakuha ng revenue para itulong sa ating mga kababayan. Ayan. Kumusta naman, kumusta naman kayo dito, Lola?
O diyan eh. Masila aluan aluan sila sa Michael. Magkapuyag na sandi.
Ang samay.
O, natanay, magsila.
Hmm.
O, malakas ka na ngayon, Lola. O.
Makapukol bago lang ng pinas. Kini
Tapos, Lo, Lo, buma- ginagawa na yung bahay nyo.
Ah.
O si Violi.
Si Viole nagpapagawa.
Oo.
Oh, very good. Hmm. Salamat sa Panginoon, no?
Salamat.
Okay. Yan. Sana tuloy-tuloy lang at uh, masaya ako sa nangyayari sa inyo at masaya ako na nandito na si Violi. Ayan, Violi, pasensya ka na hindi ako nakapag-message at uh, salamat dahil nandito ka na, nabalikan mo na ang iyong nanay at tatay. Yun lamang po ang hiling at uh, masaya na rin ang ating mga viewers. Kaya mga kababayan ko dito sa Pangasinan, at hindi lang po sa Pangasinan, sa lahat po ng mga viewers natin, lahat po ng uh, tagapanood, maraming maraming salamat. Ganon din sa ating mga kababayan O F W, mga kababayan natin nasa ibang bansa. At mga nandyan sa premiere natin, maraming maraming salamat po. Ayan, God bless po sa atin lahat. Thank you, Tay. Alis na po kami.
Mm, salamat ah.
Nay.
Salamat.
Opo.
Uh-huh.
Ano sasabihin ni Tatay?
Salamat.
Salamat. O, sige po, Tay. Mga kababayan, si Tatay hindi nakapagsalita ng Tagalog yan. Kaya puro salamat lang ang masasabi niya, mga kababayan. Yan. Thank you po. God bless po.